Alright, mga kamuning, good morning! Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ngayon, um, kagigising lang po natin at cellphone na agad yung aking hawak. At ngayon, nandito tayo ulit sa tabing dagat. At ito na nga mga kamuning, medyo malaki ang alon dito sa Bucana, guys. Ngayon po, uh, try natin mambakaw kung meron pang pupundo mga kamuning. Daming lumaot. Ay, hindi pala. Parang tinaas lang ata lahat ng mga bangka mga kamuning, pero daming, maraming nagbabalila ngayon. Yan. At ayan na po mga kamuning. Ayun na po yung alon dito sa Bucana. Lalaki ng alon. Pero kere pa naman niya maligo. Pero kung lasing ka, huwag ka na maligo kasi baka, mal- baka malunod ka. Ayan na, meron, meron din po nag, ano, meron din po nag, tawag nun? Nag-aalimasag guys, yan sa suya. Meron din po nag-aalimasag. Masarap po sana sumama doon. Kaso lang wala na akong pamalit na damit. Nandun sa boarding house ko po mga yung aking ano, yung aking mga damit. So, shoutout nga pala kay Nanay Mopant and kay Kuya Imet. Yan. Galing po to, ano, galing po to sa kanilang bangka. At bangka na mga Kuya Japer, pina- ginagawa ng kuya, ang ganda na mga kami. Pero hindi pa siya tapos. And good morning kay Nanay Leia pati. At shoutout din po ano kay, sino tong Mama Glency? So hindi ko po kilala si Mama Glency mga kami. So marami na mga bangka dito. Tapos may bangka pa rin dito na ano, Tiger Shark. Tiger Shark, hindi ko na kung sino yung Tiger Shark na yun. Ngayon, maglakad-lakad tayo dito sa, sa dulo, no? Aray ko. Uy. Meron naglilinis mga kamuning. Meron nagkakalagay. Nako. Maganda yung panahon sa Bucana. Hindi naman, hindi agad yan maalis yung mga basura na yan mga kamuning. Kasi galing din po yung ano eh, mga bundok yung mga basura. Oh, sipag ng Tatay Pedro, naglalaba oh. <laughs> Naglalaba Tatay Pedro. Maglakad-lakad tayo. Mga kamuning, papunta tayo ng dulo para makakapag-exercise, exercise na rin tayo. Good morning! Ayan.
Kaya pa ako rin.
Daming basura mga nagkalat, guys. Hindi tayo dumaan, baka tayo mabasa. Huwag sana umulan. Huwag sanang umulan. Lakad-lakad lang tayo, lakad-lakad. <sighs> Para ma... ano yung paa natin mamaya sa, ano, sa R O T C. Kasi mamaya ay tayo ay mabiyahe na mamaya dahil may pasok ako today. Sabado mga kamuning. Pero hindi po po pwedeng umabsent dun sa R O T C kasi sobrang higpit ng R O T C namin ngayon. Pag, pag may absent kang isa, so natitira na lamang dalawa. Sa, pang, sa, pang, sa pangalawang absent mo is magulang na yung kasama. Tapos, pantatlo ay drop na. Bawal ka na pumasok sa subject na yun kapag nakatatlong absent ka na. Kaya wag na wag kang absent dahil Sabado lang yun. Sa loob ng isang linggo, isang beses laang. Kaya, pasok, pasok, pasok. Shoutout kina ano, kina Ate Mercy, kay Kuya Ranan. Uy, ang ganda pala dito mga kamuning. Ang ganda ng place dito. Kalayo na nililinis ah. Diyan na ba kayo nagbabantay? Ang lawak pala niyan, no? Ay, ang ganda na. Ganda. Ano pa rin ba ito kay Doctor Ano pa rin? Ah, kasama na rin. Magka-doktor na silang dalawa. Ah? Ah? Hmm. Na nabenta na pala. Hindi kayo siguro na nabenta. Lawak. Dati mga kamuning, kapag dumarating si Doctor Dilion dito, ano, lagi meron kami dyan bigas, tapos uh, gatas, mga dilata, basta ano yung pag darating po dyan si Doctor Dilion. Kaya, yun. Kaya hindi rin kami nawalan ng, ng blessing din kay Doctor Dilion dati. Dahil ay, lapit po ang nanay kay Doctor Dilion po. Kaya yun. Uy, di na na naman malayo. Malayo na tayo, guys. <laughs> Malayo na tayo.
Sobrang layo na. Ang gaganda ng mga resort dito mga Kamuning. Resort. Yes.
Ata,
Good morning! Good morning po. Lakad-lakad lang po.
nakapag nakadala, mag-vlog pa.
Ay, opo. <laughs> Tamang exercise din po. Naku, wala na atang daan dito. May daan pa rin dito, kuya? May daan pa rin dito? May daan pa rin pala dito, mga Kamuning. <sighs> Sino yun? Parang ano po ata to? Ay, hindi ko pala kilala. Sarap mag-alimasag ngayon, mga Kamuning. Dati, mga Kamuning, nangunguha kami ng ano, ng mga shell. Yan, mga shell, ganyan. Pag ano kasi, kapag may, pag may pumupunta po kasi sa amin na ano, na bisita ba, bisita. Basta tuwing ano yun, taon-taon yun. Merong dumarating sa amin. Pero hindi naman mismong amin, guys. Wait lang. Hindi naman po sa mismong amin talaga, mga Kamuning, no? Yung bumibili ng shell. Doon po kasi siya dati natambay doon sa bahay dati na Kuya Japer. Doon po siya, doon po sila tumitigil. So ngayon, wala na po kaming update kung ano po yung kung ano po yung nangyayari po sa, kan sa kanya yung nabili po ng ano ng shell. Ang isang plastic po kasi sa kanya ng shell ay ano, one hundred mga Kamuning. Basta makapulot ka lang ng, ng shell. Basta kahit anong klaseng shell, kahit maliit pa yan, basta makapuno ka ng isang plastic mga Kamuning. Isang plastic na shell. one hundred or pag naka pag nakakalahating sako ka, so mas malaking pera din yun ang matatanggap mo. Lahat kami dito nakatanggap kami ng ganyan mga Kamuning. Lahat kami. Lahat ng mga kabataan, sina Mabel, lahat kami dito mga Kamuning. Basta sobrang tagal na rin naman po ng panahon na yun na nangyayari yun. Mga ano na siguro po, mga twenty... Bago mag-pandemic po siguro yun mga Kamuning, meron pa, pumunta pa po yun dito. Ayun, ayun po yung pinaka-last po bago mag-pandemic mga Kamuning. Pero wala na po, wala na po kaming, ano, wala na po kaming update po sa kanya kung nasaan po siya, kung ano po nangyayari na po sa kanya. Ayun. Shoutout po, shoutout po. Nakalimutan ko din naman, nakalimutan ko na rin po kasi yung pangalan niya. Kaya lang talaga ay ano, sobrang bait niya talaga. Mabilis kasi din ako makalimot lalo mga Kamuning. Kaya ngayon, tuloy, tuloy ang lakad. So, habang hindi pa tayo nakakauwi sa Balayan, sa ating boarding house, tayo ay maglalakad-lakad muna po tayo.
Hanggang ano. Kung hanggang saan lang yung makayanan natin mga kamuning. O, diba? Magala yung camera natin kasi mali yung kuha kong cellphone. Nandito na tayo sa, ano, sa ilog. Nandito na tayo sa ilog, guys. Nasa ilog na po tayo. Ang layo na nalalakad natin. Ay! Tubig! Saan tumakbo? Oops! Yeah. Aray ko, sakit sa tuhod. Ay, ang ganda pala dito, no? Ay! Ay! Kanino ba itong ano, resort? Paul?
Richard ang.
Ha?
Richard ang, anak niya ata nga.
Ah? Ang lawak, no? Ang ganda ng mga place. So, ito na yung nangyayari dito sa ilog namin, guys. Sobrang delikado. Sobrang delikado naman ng aming ilog. Yun, no? Malapit na siya magpantay din. Mamamalayan mo na lang mama kami na yung tubig dito sa ilog ay nasa, nasa, nandito na din lahat, papunta sa amin. Kaya ay delikado talaga yung ilog. Kaya kailangan ay manuhan siya ng mga buhangin. Kasi lalo kasi siya nalapit ng tubig, mga kamuning. O, di ba? Aray ko. So, hindi na tayo pupunta doon, mga kamuning, na. Pabalik na tayo. Basta ang importante ay makalakad lang tayo para exercise na rin. Right. Pabalik na tayo. Pabalik na tayo sa umpisa. <laughs> Ah, kanta. Nahuhubuan na ako ako ni. Payat na ba naman?
Tama ito mga Kamuning, ng tuwing umaga, ganitong gawin mo lagi. Sabay mo sa paglalakad para mawala yung bilbil. Dati kasi talagang ano, wala akong, wala talaga akong bilbil mga Kamuning. Nagkabilbil lang ako yung ano, no, yung nag-uso ang extra rice, <laughs> tsaka ang tapsi. <laughs> Buhayin natin yung ano, yung ating dugo mga Kamuning, no. Pero mamaya, buhay na buhay ang dugo natin mamaya mga Kamuning sa ano, sa R O T C guys. Kaya enjoy. Ah, sarap ah. Ah. Sarap kaya guys, ano, pagpawisan mga Kamuning. Lasa ko talaga mga Kamuning, payat na ako kasi yung mga short ko ay luwag na sa akin mga Kamuning. <laughs> Ah. Ah. Ah.
Ah. Ah. Sarap ah. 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 Hiningal ako doon mga Kamuning. So, malapit na tayo sa bahay mga Kamuning. At gising na rin po ang tatay tsaka ang tatay Ikar. So, dito na natin. Ay, Tatay Tatsuki pala. Tatay Tatsuki pala ito mga Kamuning ang magkasama. Tapos, yun. Gising na rin si Tatay Ikar, Nanay Leia. Yun. Ano na sila. Magkakape na sila. Nagluluto na sila mga Kamuning. At gising na rin si Kuya Kabungot. Good morning, Tatay Tatsuki, Tatay.
Oh.
Mamaya ako mag-ayang kap.
Morning.
Good morning.
eight hundred ninety.
eight hundred ninety. <laughs> Good morning kay Kuya Kabungot. Good morning, Kuya.
Kailan ito bing nakin? I-on sa ko kay. Wala yan mo.
Ay, buhay. Hingal ah, hingal ah.
Gali.
Naglakad-lakad sa dagat, sa dulo. Habang naglalakad ay nag-ano, exercise na rin. Nagpapabuhay ng dugo. <laughs>
Ba't patay ng dugo mo?
Hindi. Kailangan buhayin ang natutulog na dugo.
Tumbling-tumbling ka dyan.
Tumbling-tumbling. <laughs> Good morning sa Tatay Ikar. Oh, Tatay Tatsuki. Tatay <laughs> Ikaw, wag ganyan lang Tatay Tatsuki. Hindi ako naniniwala. Sinadya mo. <laughs> <laughs>
Dala-dala, oh. Tatlong banig.
Ay!
Oh. Ay! Joy! Bawal sa'yo yung kahapon na kinain natin.
Okay na, okay nang naigo.
Oo. Oh.
Gout to gout.
Ah.
<laughs>
Mm. Oh. Kinilaw pa. Oh. Yun, doon na dali yan. Saka ay kapon. No. Oh. Oh.
Shout out kay nanay. Good morning.
Yan yan.
Aga ng ano. Ha.
Oh.
Layo na nila ako din. May dulo na rin eh. Ah. Good morning, Ate April. Namayat na talaga ako, Ate April, no.
Same.
Hindi, parang piling ko ba naman ang, short, ang short ko.
Ang ina, nakakailang lakad ka pala, pwede na agad.
Hindi kasi, Ate April, nag-ano kasi ako, nag, nagmamarcha din kasi ako tuwing Sabado, tuwing, din, tuwing hapon din, naglalakad-lakad din kasi ako dun sa balayan.
Ano to? Ano to? Tumaba ka ng isang araw lang? Ganun yun.
Kaya naman yung short ko, ate. Lord na sa akin. <laughs> Good morning, Ate April. Basa.
Basa nga dyan, kaya nga lumipat ako din. Sabi ko sa
Labo ah. Kuha tayo ng upuan din eh. Kalungkot ba ng kuya kahaw? <laughs> Ah. Nalulungkot na mga buhay-buhay ah. Aray ko. Shout out kay Kuya Kabungot. Shout out, shout out.
Dala-dala mo na naman yan!
Dito ako. <laughs>
Dulot-dulo!
Kuya, alis na ako, kuya. Kuya, alis na po ako ngayon.
Ha? Oo.
May pasok ba ako? Babalik na lang ako mamayang gabi.
Oo. Tapos tubig? Ano yung pasok araw-araw?
Opo.
Sabado may pasok kayo?
R O T C po namin ngayon po. Alauna.
Uwi ko manok.
Alauna ng hapon. Hanggang five thirty po ng gabi.
Pagbibili ka.
Ang boarding house, wala doon pa rin.
Opo, doon pa rin po.
Huwag na ka sa sakong, ano, kanin.
Alright, alright mga kamaning, biyahe na tayo. Kung uwi na tayo ng, ano, ng Balayan. Pero bago tayo umuwi ng Balayan, meron lang po akong dadaanan mga kamaning, no? Kaya dito ko na lang muna po tatapusin yung aking vlog. At abangan nyo na lang po kung ano, yung, kung ano po yung mga susunod na kabanata mga kamaning, no? At hanggang dito na lang. Bye-bye!